Ah! Ah! Mga walang hiya kayo! Pag ako nakatakas dito, mananagot kayo! Ah! Magandang araw sa inyong mga masugid kong taga-subaybay. Ang kwentong inyong mapapakinggan ngayon ay naganap sa Sitio Pula, isang liblib na lugar sa bayan ng Tamara. Handa ka na ba? Tulad ng lagi kong paalala, huwag kang matakot makinig sa mga kwento ko kung mag-isa ka. Baka di mo lang alam.
May katabi ka na pala.
Ano ka ba? Ang tanga-tanga mo naman. Sinabi ko na sa'yo yung deadline na nito kahapon eh. Pero umuwi ka pa rin ng maaga? Ngayon mo lang ipapasa eh, ngayong araw ko rin kailangang i-present ito sa management. Wala ka talagang kwenta. Siguraduhin mo lang na walang mali dito kundi malilintikan ka talaga sa akin. Tandaan mo ha, maraming naghahanap ng trabaho sa ngayon. Baka bukas mapalitan ka na. Sorry po sir. Ako po kasi ang magbabantay sa nanay ko sa ospital dahil panggabi ang duty ng kapatid kong pulis. Tsaka alas siyete na nga po ako umuwi kahit hanggang alas singko lang naman talaga ang pasok ko. Wala rin naman pong bayad ang overtime. Aba, talagang sumasagot ka pa ha? Lumabas ka nga, panira ka ng araw ko eh. Ah, sige po, boss. Mag-lunch break lang po ako sandali.
Paglabas ni Ryan sa opisina ng boss niya, ay napayuko na lang siya dahil sa kahihiyan. Nakita niyang nakatingin ang mga kaopisina niya sa kanya. Bumalik siya sa maliit na mesa niya sa isang sulok. Niyaya siya ng mga kaibigan niya na sina Ana, Marco at Lisa na kumain sa isang fast food malapit sa opisina nila.
Hay naku, si boss talaga napaka-terror. Na-delay lang ng isang araw yung pinapagawa niya sa aking report. Akala mo naman ay babagsak na ang kumpanya. Galit na galit siya sa akin. Kulang na lang kanina itadyakan niya ako.
Oo nga, Ryan. Grabe yung pagpapahiya sa'yo ni boss kanina, no? Kala mo tagapagmana ng kumpanya. <laughs> Ay, naku. Kalimutan mo nga muna yan at umorder na tayo nang makakain na tayo. Ay, oo. At gutom na gutom na ako. Kailangan ko rin makabalik agad ng office at baka ako naman ang mapagbuntunan ng init ng ulo ni boss.
Sa haba ng kwentuhan nyo, ay umorder na ako ng group meal. Basta, hati-hati ng bayad ha. Kaya konting antay na lang at kakain na tayo. Shh, shh, may iba nga tayo. Si Daniel nga pala, yung poging crush ko dun sa accounting. Inimbita ako. Piyesta daw sa probinsya nila. Nax, haba ng hair ni Marco. Mukhang magkaka-boyfriend ng kaibigan namin ah. Che, tumigil ka nga. Parang sirato. Pero sana nga. Para naman hindi masayang tong tattoo ko sa dibdib.
Asaan? Asaan? Anong tattoo yan? Aba naman, talagang pinatattoo mo pang pangalan ni Daniel sa dibdib mo, ha? Naku, sana talaga maging kayo na.
Ay, bet ko yan, sis. Pero ayun na nga, nagsabi ako kung pwede ko kayong isama. At pumayag naman agad siya. Mas marami daw ay mas okay at mas matutuwa mga tao sa lugar nila. Ano? Go ba kayo? Sige na, please. Ang hindi sumama, pangit. Okay?
Ay ako, wala nang isip-isip pa. Go ako dyan. Kailangan ko rin ng pantanggal ng stress. At baka mabaliw na ako sa dami ng pinapagawa ng mga tagapagmana ng kumpanya. Tsaka, baka may kapatid pa si Poging Daniel. Baka dun sa lugar na yun, dun ko makikita ang dawan ko. How about you, Ryan? Ano? Tara, let's? Si Lisa, sure akong di makakasama yan. At di yan papayagan ng boyfriend niya. Hay naku, sinabi mo pa. Mag-enjoy na lang kayo dun habang ako feeling nakakulong sa hawla ng boyfriend kong ubod ng seloso. Oh, dyan na pala yung food eh. Tara, kumain na muna tayo at nag-aantay ng mga trabaho sa table ko sa office.
Sige, sige, sama din ako dyan. Kotse naman ni Lisa ang gagamitin natin eh. Tara, kainan time!
Makalipas ang tatlong araw ay natuloy na ang biyahe ng magkakaibigan papunta sa probinsya nila Daniel.
Huy, Ana! Naliligaw na ba tayo? Bakit naman kasi walang internet sa lugar na to? Di tuloy gumagana tong Waze ko. Naku, alas singko na, malapit na magdilim.
Manahimik ka dyan sa likod, Ryan, ha? O gusto mo ikaw naman mag-drive dito? Limang oras na akong nagda-drive. Sobrang traffic sa Maynila. Dito, wala ngang traffic. Wala ring mga karatula para sana malaman natin kung nasan na tayo. Ay, yung walang mga bahay, yung mga taong pwede mapagtanungan. Puro puno lang.
Eh di makipag-usap ka sa puno. Magtanong ka dun oh, sa puno kung saan ang daan papunta sa lugar nila Daniel.
Ikaw kaya gumawa. Ikaw nakaisip eh.
Tumigil nga kayong dalawa. Basta diretso ka lang, Ana.
At pinagpatuloy ni Ana ang pagmamaneho. Sa una-unahan ay may nakita silang isang matandang lalaki na may pasan na sako. Nilapitan nila at saka nagtanong.
Manong, magandang araw ho. Magtatanong ho sana kami kung saan ang daan papunta sa Sitio Pula.
Di sumagot ang matanda. Nanlaki ang mata niya at parang natatakot pa nga. Umiwas ng tingin ang matanda at nagpatuloy na naglakad palayo sa magkakaibigan. Naisip nila Ana na baka hindi nakakaunawa ng Tagalog ang matandang lalaki. Nagpatuloy na lang sila sa kanilang biyahe hanggang may matanaw sila sa di kalayuan na isang matandang babae na naglalakad habang may akay-akay na isang bata. Lola, magandang gabi po. Alam niyo po ba ang daan papunta sa Sitio Pula? Naliligaw na po kasi kami. Papunta po kami doon para makipiesta. Mga katrabaho po kami ni Daniel Rebata. Baka ho kilala niyo. Ah, kayo ba ang mga bisita ni Danilo? Usap-usapan nga sa amin na may darating daw na tatlong dayo para sa handaan. Dumiretso lang kayo at sa dulo ng daan na ito ay makikita niyo na ang mga pailaw para sa piyesta. Malapit na doon ang bahay ng mga magulang ni Danilo. Maraming salamat po, Lola. Ah, apo niyo po ba yung kasama niyong bata? Di sumagot ang matanda kundi ngumiti lamang. Ngiting parang nakakatakot, nakakatindig balahibo. Sinunod nila ang matanda at sa dulo nga ng daan, tulad ng sinabi niya, ay may mga ilaw na. Ang mga bahay ay gawa sa kahoy at pawid. Wala ring mga takip ang mga bintana. Tanda na simple ang pamumuhay ng mga tao doon. Maliliit lang ang mga bahay pero magkakalapit. Bukod sa tumpok ng mga bahay nila ay wala nang matanaw na ibang bahay sa paligid. Wala na ring matanaw na liwanag mula sa malayo. Pagbaba pa lang ng sasakyan nila ay nakaramdam na agad sila ng kakaiba. Napatigil ang mga tao at nakatitig lamang sa kanila. Tahimik ang lahat. Nabasag lang ang katahimikan ng may mga batang lumapit sa magkakaibigan. Hinawakan ng isang bata ang kamay ni Ana at inamoy-amoy. Nang akmang kakagatin ng bata ang braso ni Ana, ay napasigaw si Ryan ng
Hoy! Ano yan?
Oh, bakit Ryan? Ano na naman problema mo?
Kasi parang... Ah, wala. Baka epekto lang ng antok ko.
Ngumiti ang bata at kinausap si Ana.
Magandang gabi po. Mga artista po ba kayo?
Nagtawanan ang grupo na may halong kilig. Artista? Ako? Kami? Bakit mo naman nasabi yan, be?
Eh kasi po, ang ganda-ganda at ang bango-bango niyo po.
Sumingit naman si Marco.
Maganda? Yan si Ana. Hay naku ha. Di hamak naman na mas maganda ako sa kanya at mas fresh.
Nagtawanan muli ang grupo. Oh, nandito na pala kayo. Halika kayo, naghanda na si inay ng makakain. Kumakain ba kayo ng dinuguan?
Oo naman. Basta ikaw. Ay, basta may puto.
Sakto, may putong niluto si Itay. Masayang naghapunan ang magkakaibigan kasama ang pamilya ni Daniel. Magiliw ang pagbati ng mag-asawa.
Nakakatuwa naman at bumisita kayo sa lugar namin. Kayo pala ang mga kaopisina ng anak namin. Matutuwa ang lahat ng kapitbahay namin dito. Alam nyo kasi, kayong mga dayo ang nagpapalakas sa aming mga taga rito.
Ano ho? Anong nagpapalakas? Anong ibig niyo pong sabihin?
Ah, ang ibig ko sabihin ay nakakagana talaga pag may mga bisita. O siya, sige. Tuloy nyo lang kain nyo. Kain pa kayo.
Nagkatinginan ang mga magulang ni Daniel, pati na si Daniel. Tingin na tila may sikretong pilit na itinatago. Nang oras na ng pagtulog, di sila mapakali sa kubo na inihanda para sa kanila, sapagkat walang takip ang mga bintana pati na rin ang pinto. Ang sabi ni Daniel ay ligtas naman daw sa lugar nila at walang ibang dayo bukod sa kanilang tatlo. Nakakabingi ang katahimikan sa lugar na yun. Malayong malayo sa ingay ng Maynila. Madaling araw na nga nang makatulog sila. Kinaumagahan ay naunang bumangon si Marco at nakita niya si Daniel na nagsisibak ng kahoy. Panggatong para sa tatlong malalaking kawa. Lalo siyang humanga sa kakisigan ni Daniel. Ginising na rin niya si Ana at si Ryan. Nakihalubilo ang tatlo sa mga taga roon. Nilapitan nila ang tatlong matatandang babae.
Manang, napansin po namin, ang lalaki ng tatlong kawa na nililinis niyo ah. Di po ba kayo nabibigatan dyan? Para po ba yan mamaya sa handaan?
Aba, oo, iho. Gagamitin ito mamaya. At kahit naman higit isang daang taon na kami ay kayang-kaya pa namin magbuhat at maglinis ng mga to. Tsaka kailangan talaga namin ng malalaking kawa dahil malalaki din ang lulutuin namin mamaya. Handa na ba kayo?
Sa handaan po? Ay opo, lagi akong handa dyan.
Aba, mabuti naman at handa na kayo. Mamayang hapon nga pala ay subukan niyo ang alak namin. Di lang yun kagaya ng mga alak na nakagawian nyo sa Maynila. Ang amin ay masarap at malakas talaga ang tama. Kahit baka ay tumutumba talaga. <laughs> Ay naku, Manang, ganyan na ganyan ang gusto niya ni Ryan. Mahilig maglasing yan. Hahatiran ko na lang kayo sa kubo nyo mamayang hapon ng alak ha. Maghanda muna kami ng mga isasahog sa mga karne mamayang gabi.
Nang magkasuluhan ulit ang tatlo, ay agad nagtanong si Ryan sa dalawa.
Napansin niyo ba na parang may kakaiba sa lugar na to?
Ano na naman yun, Ryan?
Kasi parang ano, mm, parang may kakaiba talaga. Kagabi may umaalulong pero wala naman ni isang aso sa lugar na to. Tapos yung mga tao dito parang kakaiba din, gaya ni Daniel. Sabi nga pala ni Marco, fifty-one years old na siya pero pag tinitingnan mo sa mukha at sa katawan parang twenty-one lang. Hay nako, Ryan ha. Di ka lang siguro sanay makakita ng gwapo. At young looking, kagaya ni Daniel ko. Pakinggan niyo muna kasi ako. Hindi lang naman si Daniel yung mukhang bata. Pati mga magulang niya. Pati nga yung mga matatandang babae kanina. Higit isang daang taon na daw pero ang lalakas pa. Ano ka ba? Baka ganito talaga sa probinsya nila. You know, healthy living sila.
Nagulat ang tatlo nang biglang lumapit si Daniel. Tama ka, Marco. Laging sariwa ang kinakain namin dito kaya lalong nananatili kaming malakas at mga mukhang mas bata kumpara sa tunay na edad namin. O siya, sige, uh, pansamantala dito muna kayo sa kubo ha. Hatidan daw kayo mamaya ni Aling Tasing ng alak. Inumin niyo lang yun para maging handa kayo sa pista at sa handaan mamaya.
Sure, baby Daniel. Salamat nga pala at pinakilala mo ko sa parents mo ha. Ay, kami pala. <laughs>
Hindi nagtagal at dumating na rin si Aling Tasing, ang isa sa matatandang nakausap nila kaninang umaga. May dala siyang tatlong baso na may lamang kulay pulang inumin.
Iyon daw ang alak na gawa nila. Sa hiya nila Marco at Ana kay Daniel at sa matanda ay ininom nila ito kahit di nila ito gusto. Si Ryan naman dahil nga malakas sa inuman ay nagpadagdag pa hanggang makatatlong baso. Nang matiyak ni Daniel na nakainom na ang tatlo ay nagpaalam na ito at magkita na lang daw sila mamaya sa handaan. Nakangiti ring umalis si Aling Tasing pero hindi na siya nagsalita. Mababakas sa mukha niya ang kakaibang pananabik. Nang umalis na si Daniel at ang matanda, ay sandaling lumabas si Ryan para humanap ng signal ng telepono niya. Sa paglalakad niya ay may naaninag siya sa di kalayuan. Nakita niya ang matatandang babae na nakausap nila kaninang umaga. Naghihiwa sila ng mga gulay at ang mga lalaking walang suot pang itaas ay may buhat-buhat na mga karne. Laking pagtataka ni Ryan dahil parang kakaiba ang hugis ng karneng pasan ng mga lalaki. Lumapit pa siya ng kaunti at doon na niya nakita ng malinaw na hita at braso ng tao ang buhat ng mga lalaki. Nag-video siya gamit ang cellphone niya. Sinubukan niyang isend ang video sa kapatid niya na isang pulis para makahingi ng tulong. Ngunit dahil nga walang signal ay di niya ito naipadala. Nanginig siya sa sobrang takot pero pinigilan niyang sumigaw dahil alam niya na kapag sumigaw siya ay hahabulin siya ng mga lalaking yun. Dahan-dahan siyang gumapang palayo pero nagulat siya sa nahawakan niya sa lupa. Maraming dugo. Patuloy siyang gumapang hanggang nahawakan niya ang paa ng isa sa mga batang nakausap nila. Nakaupo ang bata sa damuhan. Ngumiti ito sa kanya habang may kagat-kagat na daliri ng tao. Nasa gilid ng bata ang isang putol na kamay na wala ng mga daliri. Sa puntong yun ay di na makapag-isip ng tuwid si Ryan. At nangyari na nga ang kinakatakutan niya. Sumigaw ang bata at nagsabing,
May dayo po dito! Andito po ang dayo!
Agad na tumakbo patungo sa kanila ang mga lalaki. Tumakbo din palayo si Ryan. Takbo lang siya ng takbo. Nagulat siya sa paglingon niya ay di na siya hinahabol ng mga lalaki. Bagkus ay nakatayo lang sila at nakatingin sa kanya habang nakangiti. At unti-unti niyang naramdaman ang paninigas ng binti niya. Kasunod ay ang matinding pagkahilo. Huli na na maisip niya sa posibleng yung alak na pinainom sa kanila ay may kahalong pamparalisa. At doon ay tuluyan na siyang nawalan ng lakas at pumikit na ang mga mata niya.
Nagising siya sa mga sigaw nila Ana at Marco. Nakapalibot sa kanila ang mga taga-sitio Pula. Mula sa mga bata hanggang sa matatanda, lahat ay nakatingin na nakangisi at may pananabik sa mga nanilisik nilang mga mata.
Ano to, Daniel? Baby, bakit kami nakatali? Anong gagawin niyo sa amin?
Anong gagawin? Ano pa nga ba? E di kakainin. Nakahanda na ang mga kawa. Kumukulo na mga mantika. Handa na ba kayo?
Huwag, Daniel. Parang awa mo na. Bakit niyo ba ito ginagawa sa amin? Ah! Ah! Mga walang hiya kayo! Pag ako nakatakas dito, mananagot kayo!
Lingid sa kaalaman niyo, ang sustansya sa laman ng tao ay may kakaibang tulong sa katawan natin. At para manatili kaming malakas at batang-bata, ay kumakain kami ng laman ng tao. Pinakamabisa sa lahat ng parte ng tao ay ang puso at atay. Pasalamat nga kayo at pinatikim namin kayo ng dinuguang gawa sa mga dating dayong nagpunta dito. Masarap, di ba? Enjoy na enjoy pa nga kayo eh. Sa pandidiri ay sumuka si Ana at Marco. Di nila akalain na lamang loob ng tao ang sahog ng dinuguang inihain sa kanila. Ryan, yung cellphone mo nga pala binigay sa akin kanina. Nag-video ka daw pala ah. Ang tapang mo din eh, no? Kaso sayang lang kasi di ka nakatakas. Sugapa ka kasi sa alak. Yan tuloy nangyari sa'yo. Lakas ng tama, no? Pero okay na rin yan para di na kami mahirapang maghabol sa'yo. Ano ha? Ano? Labas mo nga yung tapang mo. Huwag mo akong tingnan ng masama. Tandaan mo, kumakain ako ng mata. Sinubukang magsalita ni Ryan pero hindi niya maibuka ang bibig niya. Doon niya lang napagtanto na tinahi ang bibig niya. Wala siyang maramdamang sakit marahil ay dahil pa rin sa dami ng nainom niyang kulay pulang alak. Wala nang nagawa ang mga sigaw nila Ana at Marco. Sabay silang binuhat ng mga lalaki at nilagay sa mga kawa na may kumukulong mga mantika. Hindi makagalaw si Ryan habang napapanood ang paghihirap ng dalawang kaibigan niya hanggang sa bawian na sila ng buhay. Makalipas ang ilang sandali ay hinango na mula sa kawa ang dalawa. Sabay-sabay na dinumog ng tila mga gutom na gutom na mga hayop sila Ana at Marco. Sumunod na binuhat ay si Ryan. Nanghihina siya at di makagalaw, hindi makasigaw. Dumaloy na lang ang luha niya hanggang malublob na ang katawan niya sa kumukulong mantika.
Ilang sandali lang, katawan naman niya ang pinagsalu-saluhan ng mga taga-Sitio Pula. Pagkatapos nun ay sabay-sabay na nagsaya ang mga tao na tila walang nangyari. Sinunog din nila ang mga gamit ng tatlo. Kinaumagahan ay nagpaalam na rin si Daniel para bumalik na sa Maynila. Nagpaalam din ang mga bata sa kanya.
Kuya Danilo, uwian mo ulit kami ng makakain ha? Oo nga po, at kung pwede ay dalas-dalasan niyo naman.
Oo, sige ba. Abang lang kayo at magdadala ulit ako. Sa biyahe ni Daniel pabalik ng Maynila ay may narinig siyang tunog ng cellphone. Dali-dali niyang tiningnan ang bag niya. Dalawang cellphone ang nakita niya. Di niya namalayan na di niya nadispatcha ang cellphone ni Ryan. At ang tunog na narinig niya ay ang tunog ng pag-send ng video message ni Ryan sa kapatid niyang pulis.